Hi Barbie, welcome to Break 7. We have 7 questions for you so that your fans can get to know you better. Ready ka na, Barbie?
Ready?
Drama or comedy?
Both.
Bakit? Ano ang na-enjoy mo sa drama and dun sa comedy din?
Actually, I can do both at the same time, which I really enjoy doing kasi parang nagiging totoo rin yung character because of it. Parang I can do a combination of drama and comedy na kahit sa totoong tao, minsan ginagawa rin natin. So, nakakatuwa na napupull off ko siya. <laughs>
Hindi ka ba nahihirapan? Kasi, di ba yung timing din, lalo na sa comedy, kailangan, di ba, sakto yung timing mo eh.
Siguro malaking factor yung Sunday Pinasaya. Kasi feeling ko dun ako nahasa pagdating sa comedy. Kasi magagaling na comedians din talaga yung kasama ko dun. So, tas live show pa kami. So, natuto ako ng adlibs, ng timings.
Eh yung sa drama, Barbie, paano umiyak ang isang Barbie?
<laughs> Paano nga ba? Alam nyo,
Pag internalize mo, bago ka sumalang, paano yun, lalo yung pag alam mo mabigat yung eksena?
naku, parang isa po yan sa mga tanong na parang wala akong maisasagot. Hindi ko rin po talaga alam. I would love to share kasi kakaibang experience po siya eh. Kasi to reach that level of emotion, you have to be very vulnerable. So I think the question is, what makes me vulnerable, I guess. And with that, I would always have to answer my family. Kasi sila talaga yung pinaghuhugutan ko ng lakas. So, pag kailangan ko umiyak, sila agad. Yun. And more water. And sleep.
Bago mo i-atake yung eksena, talagang pinaghahandaan mo na. Kailangan in the moment ka na, no?
May mga eksena po na parang binabasa ko pa lang yung script. Nai-imagine ko na kung paano siya gagawin. Pero yun din naman ang maganda kapag marami kami sa eksena. Kasi very unexpected and very surprising yung gagawin ng mga ka-eksena mo. So, doon nababago yung dynamics ng eksena. Mas nagiging maganda.
How do you deal with stress?
How do I deal? <laughs> Huminga muna!
Ganon.
I think yun.
One.
I think yun. <laughs> I think yun na yun yung sagot.
One.
Hinga. Hinga talaga, definitely. And sinishare ko yung kung ano man yung mga problema ko with Jak, with my sister, with my family. Para nababawasan yung stress, para nakakahinga ako ng mas maluwag. Yun. And also, time with myself. These past few days, humihingi ako ng consent sa mommy ko na lumabas mag-isa, mag-mall mag-isa, me time.
If you were invisible for a day, what would you do?
A day lang. <laughs>
Sige, a week. <laughs>
Oh my God, if I can be invisible for a day,
Ano ang unang-una mong gagawin?
punta akong Divisoria. <laughs>
And
Hindi, or ano, pupunta ako sa department store, bibili ako ng mga damit, kakain ako sa fast food na maraming tao.
mataong lugar.
Yan. Yung mga simpleng bagay na hindi ko na nagagawa.
What do you do in between takes? Pag walang eksena, anong ginagawa ni Barbie?
Nakikipagtsikahan kay Nanay Fatima, kay na Janra, sa mga Barbie, sa mga Warlagang. Kaya natutulog, pagpagod, ganyan. Yun.
What is your ideal date night?
Dinner, ramen or steak. Di ako tatanggi. <laughs> Tapos, good movie. Kahit sa bahay lang or sa sinihan. And then, coffee after. Yun lang. Ganun kasimple.
Nakakapag-date pa ba kayo ni Jak?
Nagpupunta siya sa bahay. Pinagluluto niya ako sa bahay.
Ano ang niluluto ni Jak?
May madami mga seafood, ganyan. Medyo may conscious effort na din kasi syempre dahil very successful ang FiLay. So, it's just so mature of Jak na magkaroon ng conscious effort to keep the relationship between us na lang muna.
Describe your dream vacation.
Ah! My God! Yung gagawin ko sa March. <laughs>
Ano ang gagawin ni Barbie sa March?
Pupunta ako ng Chicago. Puntahan ko yung ate ko, pamangkin ko, tsaka yung brother-in-law ko na ano, wala akong plano. Sabi ko kay ate, ikaw nang bahala sa akin dyan. Ikaw nang magplano. Kasi parang sa trabaho ko, parang everything's all planned out. So parang gusto ko naman maka-experience ng buhay na walang plano. Yung tara, punta tayo sa ganito. Tara, kainin natin to. Tara, gawin natin to. Ganyan, ganyan. Kasi parang lahat nakaschedule na eh. <laughs> Yun.
Ikaw lang ba or kasama si Jak?
Ako lang. Kasi taping na po siya ng The Missing Husband.
What's next for Barbie?
Madami. I'm so happy to say that dahil I really missed working like this. Dahil nagdaan ang ating pandemya. So ngayon, I'm so happy na naging busy na ulit. And I'm so happy din na magkakaroon muna ako ng breather bago maging super busy ulit. But definitely, magiging busy ako and you'll see me in the big screen very soon. <laughs> Thank you!
Thank you, Barbie. And congratulations on the success of Maria Clara at Ibarra.
Thank you po. Salamat po. <laughs>
Barbie!